Bali, ito po yung oral po natin ito binibigay. Sinasama po natin sa pagkain or inumin. Ang bisiro, mabilis po yung matuto. Halos days pa lang po, sasalo na po ito sa ating inahin. Ito naman po, ito po yung nakakatulong sa kambing na kumakain ng feeds. Nakakatulong po ito upang ma-digest kagad yung mga pinapakain nating feeds. Kung nagpapakain kayo ng feeds, maganda ang growth enhancer. Bali, ito po yung Bitman Pro. Oral po natin ito binibigay. Sinasama po natin sa pagkain or inumin. Ibigay po natin to sa may anak nating kambing. Ma-apply po agad natin ang pagbibigay ng vitamins. Ito po, ibibigay natin sa ating kambing na may anak. Ganyan po kagana ang ating kambing pagka na-apply po natin ng Bitman Pro. Kasi isa rin po yan sa magandang vitamins ng ating mga kambing. Oral po natin binibigay. Ang bisiro, mabilis po yung matuto. Halos days pa lang po, sasalo na po ito sa ating inahin. Bale ito, bibigyan din po natin ng Bitman Pro itong ating mga buntis na kambing. Bali, disclaimer lang po tayo ngayon kasi madumi po ang ating traditional boer. Kasi maulan po, hindi natin napapaliguan. Mabili po natin to sa mga poultry supply at iba pang bilihan ng mga patuka at pakain sa kambing. Sa experience po namin, ito po ang gamit namin. Ito lang po kadami. Yan. Bitman Pro. Ito. Ang molasses naman po, konti lang siya. Yan. Bali ito lang po. Yan, ganyan lang po kadami. Ito naman, para mas lalo sila tumakaw. Okay na. Sumasama. Tama na ako. Ito din eh, oh. Ito po. Ang sa amin kasi, sanay po sila sa wet feeding. Ang kagandahan po para talagang ma-mix yung molasses at vitamins. Yan po si Princess, oh. Yan naman po ang aming si Princess. Siya po ang imported boer namin. Bali, 8 years na po siya. Ngayon, buntis na naman. Ito naman pong molasses, ito po yung nakakatulong sa kambing na kumakain ng feeds. Nakakatulong po ito upang ma-digest kagad yung mga pinapakain nating feeds. Kung nagpapakain kayo ng feeds. Ang molasses po, magandang growth enhancer.